Oh, so we were here a month ago. And I just left. And then I came back for like, paano?
Naispatan ng aktor na si Gerald Anderson sa ikalawang gabi ng burol ng tito ni Julia Barretto na si Mito Barretto. May dalang snack pods ang aktor para sa yumaong tito ni Julia. Marami din ang nagsasabi na kasabay ni Gerald si Julia sa pagpunta sa lamay. Matatandaan na kinumpirma ng dalawa ang kanilang hiwalayan, ngunit ngayon ay tila nagkabalikan na ang dalawa. Sa source ni Ogie Diaz ay mayroon itong inisplok tungkol sa dalawa. Sa Instagram story nitong Huwebes, inintriga ng showbiz insider na si Ogie Diaz ang dalawa, nagkabalikan na nga ba sina Julia at Gerald? Isplok niya, kahapon daw sa wake ni Mito Barretto, magkasama raw dumating ang dalawa ng mga seven p m, tapos after midnight eh sabay ding umalis. True ba? Kung true, at least, napatunayan nilang mahal pa rin nila ang isa't isa. Samantala nasa burol din ang nanay ni Julia na si Marjorie Barretto at ang tita nito na si Claudine Barretto. Makikita naman na walang tensyon sa lamay at binaliwala nila ang presensya ni Gerald, kaya naman duda ng netizens ay approve din sa kanila ang pagdating ni Gerald Anderson. Naunang kinumpirma ang hiwalayan nila noong September eighteen, ngunit hindi ibinunyag ang dahilan. Uminit din ang balita na may third party umano sa relasyon matapos malink ni Gerald sa volleyball player na si Vanie Gandler, pero nilinaw nitong Martes ni Gerald na hindi siya ang dahilan at inako ang kasalanan sa hiwalayan. Gayunpaman hanga naman ang netizens sa pamilya Barretto, anila ay tama na minabuti nila ang hindi pagtuon ng atensyon kay Gerald at binaling ang buong atensyon ng kanilang pakikiramay sa kanilang pinakamamahal na kapatid na si Mito Barretto.